Mga kapangarap, tignan nyo, nag-i-snow na. <laughs> Oh, kita nyo yun, oh. Snow na yan, mga pangarap. Sabihin, nag-uumpisa na yung winter. Yun, oh. Di ba? Snow yan. Sobrang lamig na ngayon eh. Kung makikita nyo lang yung ano, yung sa may ilaw, yun, oh. Parang may mga maliliit na butil-butil na. Yun, oh, sa sobrang lamig.
S M D C.
Ah, ito na ang hinihintay ng lahat. <laughs> Ang snow, inaabangan to. Talagang pinaghahandaan tong snow na to. Kasi magbabago lahat ang senaryo dito sa lugar. Ah, ayan oh, sa sakyan oh. Ayan ko may, ay, wala, manigas na. Woo! <laughs> Ay, nako, yan na po. Sige mga pangarap, pinakita ko lang sa inyo yung unang bagsak ng snow dito sa Canada. Okay. Hindi ko alam kung nakikita nyo, ayan oh. Nakikita nyo, di ba? Yung maliliit na snow. Yan na po ang snow. <laughs> Yan. Yung nakikita nyo mga puti-puti na yan, snow yan.